Ang sukat ng pattern natin para sa bata ay seven by eight and a half. Dito seven, dito eight and a half. Ngayon may guhit tayo sa gitna. Ayan yung ating uh, center fold. Magsi-center fold pa tayo para sa tela. Ayan ang ating center fold. Ginuhitan natin. Then, yung kalahati niya, sukatin muna natin. Ito ay three and a half para dun sa seven. Ito kasi yung seven. three and a half, nadadagdagan ko ng half inch or three fourth inch. Mula dyan hanggang sa four and one fourth. Yung three and a half na kalahati, dinagdagan natin ng three fourth. four and one fourth. Ayan. Then, itapat natin itong dulo ng pattern dito. Tapos, ang center fold natin ay tapat natin din. Ayan. Center fold sa guhit, na ginit, yung sa gitna natin may center fold. Ayan, nasa gitna. Tapos, yung sukat nitong kalahati plus three fourth inch. Ayan, nilagay natin dyan. Dito guys, ah, mula sa dulo or sa taas ng ating pattern, maglalagay tayo ng two and one half paikot dito sa paligid ng ating pattern. Hanggang saan yung two and a half? Hanggang dito. Kasi dyan magmumula yung pleats natin. Dyan mag-i-start. Kaya hanggang dyan yung susukatan natin ng two and a half. Then, dito sa baba, magka-curve lang tayo pataas. Yan. Curve, konting curve lang, pero mamaya mababawasan pa yan. Yan. Pag nasukat na natin yan, trace lang natin yung mga minarkahan natin. Then, gugupitin natin dito. Ayan. Nakita niyo, pinasobrahan ko lang ng konti dun sa guhit ko. Hindi ko siya sa guhit talaga ginupit. Tapos dito, magtira lang tayo ng mga half, one half inch para sa sewing allowance. Ito na yung para sa dalawang sleeve natin. Ngayon, magtatabas lang din tayo ng patigas na ganito rin ang sukat. Ayan, ang gagamitin ko ay pilon. Pilon lang guys na medyo makapal siya. Ayan. Pinangko-color ko to eh. Guguhitan ko lang para medyo pantay ang ating dulo or laylayan.
Ipapantay lang natin sa pilon. Then, gupit. Ayan. After nyan, naglalagay lang tayo ng marking sa gitna or sa center. Ito yung center. Tapos, mag aano tayo ng sukat dito. Kasi ang sukat ng ating armhole ay thirteen. Susukatin lang natin to hanggang dito. Ito sa five. Sa five din, mula dyan sa five, iangat natin. Or sukatin natin hanggang dito sa gitna. Ang sukat niya ay seven. I-divide natin yan sa uh, kung ilang feet. Halimbawa, ano, lima. Ah, seven divided by five. May one inches tayo sa gitna. Then, sa dulo ng one inch, one and five eight, one and five eight, one and five eight, one and five eight. Bali, apat yung one and five eight. Ititrace din or imamarkahan din natin tong isa. Pagtapatin na lang natin yan. Then, markahan na natin. Ayan, okay na to. Mag maggugupit lang ako uli ng isa pang pang lining natin sa loob. Ito, gagamitin ko to para sa tapis. Tatabasin ko muna yung para sa tapis niya. Para makuha natin yung sa sleeve. Tatabasin. Ngayon, dito tayo kukuha. Ayan, dalawa to kasi magkapatong para sa ating gagawing lining. Okay na siya para sa ating Filipiniana sleeve. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano siya ang gagawin. Ayan, dahil meron tayong lining, ayan, ito yung pelo natin. Nilala-, nilagay ko sa ano, sa ilalim. Or ilagay ko na lang sa ibabaw yung pelon. Doon sa una nating ilagay yung ating lining. Then, itong ating uh, pinaka nasa labas na tela ang nakapatong doon sa lining. Then, bago natin ipatong itong pilon. Yan, pilon. Then, pasadahan natin ito dito sa gilid diretso.
Then, buksan natin ng ganyan. Ang pasada natin one sixteen dito sa kulay na plain. Ito yung lining. After nyan, ito, itutupi natin. Yung pinakapelo natin, o yung pinakadulo noong ating, itong may kulay na plain. Diyan nakatupi yung, may, may pelon pa kasi siya na pasadaan natin ng tahi. Itutupi natin yun. After nyan, dito tayo sa likod. Ayan, nakaganyan na siya. Yung ating pattern, kailangan natin yun. Ito yung pattern natin. Ayan, gigitnaan ko lang tong ating ano, pinaka-sleeve. I-fold lang muna natin ito sa gitna. Then, mag-marking tayo. Ayan. Ito yung palatandaan na nasa gitna tayo. Ta na, nagitnaan natin din kung hanggang saan itong ating pattern. Mula sa baba hanggang saan. Tsaka natin, ayan, ipapatong natin itong pattern sa gitna. Diyan, sa gitna, nakapatong to sa gitna yung guhit. Then, yung kabilang dulo, nasa gitna din. Ayan yung guhit ko, hindi makita. Ayan. Then, i-fold natin ito. Dalawang side. Tsaka natin lagyan ng sipit dito. Sipitan muna natin. Ayan. Pag nasipitan na natin, meron tayong minarkahan dito eh. Ayan, magsisimula dito yung ating tupi sa unang marka. Ayan. Tapos, mamaya na tayo mag-aspili. Pag nailapat na natin siya, ayan, bawat, bawat tatapat dun sa may marking natin, hanggang dun yung tupi. Tapos, yung gitna, dapat, ah, papunta pala dun yung tupi, ah, papunta doon sa palayo sa atin. Ayan, ganyan. Tinupi natin ng ganyan. Pag nakuha na natin itong isang side, ayan, pwede na natin siyang i-pin. Ito kasi guys, maliit lang, kaya kahit na, ano, kahit na itupi muna natin siya, madaling hawakan. Pero yung medyo may malalaki, ayun, dapat tansyado na natin para mag-aaspili tayo bawat tupi. Ito na siya dun sa isang side. Ngayon, yung isang side naman, ganun din.
Ganyan lang din ang gagawin natin doon sa isa. Then, sa pagbilog nito, kasi hindi pa ito yung saktong sukat ng armhole niya. Bibilog lang tayo kung anong sukat ng kanyang armhole. Dito susukatin ko na ito. Hindi ko na kukunin yung kopya natin ng sukat. Ayan, dito twelve. twelve yung sukat niya. Una, titingnan muna natin yung pinakagitna nito. Ito. Kung saan yung gitna niya, ito, di ba may guhit tayo, yung gitna. Nandyan yung uh, pinaka-guhit din natin para dyan tatapat yung tahi natin ng side, side close ng sleeve. Tapos, magsusukat tayo dito kung twelve yung ating armhole or twelve and a half. Gawin natin twelve and a half. Uh, sukatin natin mula dito sa taas sa six, six and one fourth. six, pabilog. Nagdo-drawing tayo, guys. Pag natansya na natin, maguhit tayo. Then, pag naguhitan na natin, sukatin natin uli. Lumalabas siya ay, ayan. six, six, di twelve. Ayan. Dito rin sa kabila. Kung ano yung sukat nito, ganun din dito sa kabila. After nyan, gugupitin natin doon sa ginuhit natin. Ayan. Sakto na lang guys doon sa ginuhit natin. Ayan. Pag pinasadahan kasi natin to, mababawasan pa siya uli. Ayan, inedging ko na yung dulo niya bago natin isara. Mag, ano muna tayo dito. Tahiin muna natin tong mga gilid, lalo na yung mga pinlets natin, para matanggal natin yung aspili bago ikabit sa blouse. After nating mapasadahan yung gilid ng ating, ano, sa kilikili, pwede na natin tanggalin tong mga aspili. And then, isara na natin. Pagsara, pagtapatin lang natin yung ginuhit natin. Ngayon, ikakabit na natin siya sa blouse. Ayan. Ito yung wrong side ng ating kilikili ng blouse. Tapos, ito ipapasok natin ng pagganyan, nakapatong yung ating blouse sa ating sleeve. Pagtapatin natin yung kilikili, yung dugtungan kilikili, dugtungan ng sleeve.
Umpisahan nating magtahi dahan-dahan. Ilak muna natin to sa kilikili, sa tapat ng parehong dugtungan. Ito pala guys, yung dito sa dugtungan dapat nakabuka to. Itong dugtungan ng ating sleeve. Ito dahan-dahan lang kasi. Dahil nga pilon, medyo matigas. Kailangan mailapat natin ng maayos yung ating sleeve sa blouse natin, sa kilikili. Ito yung medyo mahirap din sa paglalagay ng sleeve ng Filipiniana, Filipiniana sleeve. Struggle talaga. Struggle is real. Sobrang hirap. Bali, itong back natin, lalagyan na lang natin ito ng snap button para maisara. Okay na, ganun lang yan guys.